mga troopers i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR Coin Troopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang reverse at reverse ng inyong mga pareha. Susuri so, namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming dayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at so wala magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilet ninyo ito sa ipopost ninyong feature upang hindi magkalituhan. Kailangan po ay nasubscribe kayo sa aming YouTube channel. And also nakapollow sa aming FB page. Para maging fair naman po sa lahat ng katroopers. Ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariya kailangan namin. 113184 Mga troopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa alagdagang kaalaman tungkol kung sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins. Thanks for watching. Until then, God bless.